Kumusta, mga kapamilya? Alam mo ba na may mga bagong pension benefits na available na ngayon para sa ating mga senior citizens na maraming hindi pa nakakaalam? Kung ikaw ay 60 years old pataas, o may mga magulang na senior citizen, kailangan mo talaga marinig ang video na ito dahil mapapasabi ka na lang ng "Sana namalayan ng maaga." Sa nakaraang taon, maraming mga senior citizens ang nawala sa malaking halaga ng pera dahil hindi nila alam ang mga tamang proseso sa pag-claim ng kanilang pension benefits. May mga kakilala ako na dapat ay nakatanggap ng 50,000 to 100,000 pesos bawat taon, pero dahil hindi nila alam ang mga requirements at deadlines, nawalang lahat yan. Napakasaya at nakakainis at the same time, hindi ba? Ang pension system ay hindi lang tungkol sa RAA o GSIS, may mga hidden benefits na pwede mong ma-maximize na karamihan sa mga tao ay hindi alam. Halimbawa, may mga senior citizens na nakatanggap ng additional 13 month pension, may mga special allowances para sa healthcare, at may mga tax exemptions na pwedeng mag-save sa iyo ng libu-libong pesos annually. Pero ang tanong, paano mo malalaman kung qualified ka ba dito? Dito sa video na ito, tutulungan kita na maging expert sa lahat ng pension benefits na available para sa seniors. Hindi lang basta-basta information to, ito ay mga tested strategies na ginagamit ng mga successful seniors na nakakuha ng maximum benefits from government. Matutunan mo kung paano mag-apply properly, ano ang mga documents na kailangan, at mga insider tips na hindi mo makikita sa ibang lugar. Kaya before pa natin simulan ang detailed discussion, pakiclick naman yung like button para mas maraming senior citizens ang makakaalam ng mga importanteng information na ito. At huwag mo kalimutang mag-subscribe at i-hit yung notification bell para updated ka sa lahat ng mga bagong benefits at opportunities para sa seniors. Share mo rin ito sa inyong mga kapitbahay, mga kaibigan, at mga kamag-anak na senior citizens para sama-sama nating ma-maximize ang aming mga benefits. Una sa lahat, gusto ko kayong ma-educate tungkol sa tunay na kahulugan ng pension system dito sa Pilipinas. Maraming mga senior citizens ang akala nila na ang pension ay simpleng monthly allowance lang na binibigay ng government, pero hindi ganun kasimple yan. Ang pension system ay isang complex financial structure na na-designed para mag-provide ng comprehensive support sa mga senior citizens na nag-contribute sa ekonomiya ng bansa for decades. Ang problema ay karamihan sa aming mga kababayan ay hindi fully aware sa lahat ng components ng system na ito, kaya maraming opportunities na nawawala. Isipin mo na lang, habang nagtratrabaho ka for 30, 40, o 50 years, bawat buwan may portion ng sahod mo na napupunta sa SSS, GSIS, PhilHealth, at iba pang government agencies. Hindi yan charity, yan ay investments mo para sa future mo. Pero ang nakakalungkot dito ay maraming mga senior citizens na nagre-retire without fully understanding kung paano ma-maximize yung mga investments na yan. Parang nag-invest ka sa stock market for decades, pero hindi mo alam kung paano i-cash out yung profits mo. Ang first major component na dapat mong maintindihan ay yung regular monthly pension.
Ito yung basic amount na nakakuha mo monthly depende sa years of contribution mo at sa amount na naging contribution mo throughout your working years. Pero hindi lang dito nagtatapos ang story. May mga additional benefits na available depending sa circumstances mo. Halimbawa, kung ikaw ay may mga dependent children na hindi pa umabot sa legal age, may additional allowance ka na pwedeng makuha. May mga cases din na kung ang asawa mo ay qualified senior citizen din, pwede kayong both mag-receive ng individual pensions na mas malaki pa sa combined pension na in-expect niyo. Ang healthcare benefits naman ay totally separate discussion na napaka-importante. Maraming mga senior citizens na hindi realize na ang PhilHealth benefits nila ay mas comprehensive pa sa private health insurance na binabayaran nila monthly. May mga specific medical procedures na fully covered ng PhilHealth para sa senior citizens, may mga medicines na pwedeng ma-reimburse, at may mga partnerships with private hospitals na nagbibigay ng significant discounts. Pero para ma-access mo lahat ng benefits na ito, kailangan mo alam ang exact procedures at requirements. Speaking of healthcare, may mga special programs din na available para sa mga senior citizens na may chronic conditions like diabetes, hypertension, at iba pang age-related health issues. Yung mga medicines na kailangan mo monthly, pwede mo i-access through government programs at substantial discounts o minsan libre pa talaga. May mga government clinics na nag-o-offer ng free regular check-ups para sa senior citizens, may mga specialized programs para sa physical therapy, at may mga mental health support programs na specifically designed para sa older adults. Ang tax benefits naman para sa senior citizens ay napakaganda din pero hindi masyado nadidiscuss sa public. Una, yung personal income tax exemption para sa senior citizens ay mas malaki compared sa regular taxpayers. Pangalawa, may mga specific deductions na available para sa medical expenses, may mga UD exemptions sa certain purchases, at may mga property tax reductions na available depending sa municipality mo. Pero ang key dito ay kailangan mo alam kung paano mag-apply para sa mga benefits na ito at kung anong mga documents ang kailangan mo. Ngayon, usapan naman natin yung mga common mistakes na ginagawa ng mga senior citizens na nagruruin sa kanilang pension benefits. Yung number one mistake ay late application. Maraming mga senior citizens na nag-aantay pa ng ilang buwan o taon bago mag-apply sa kanilang pension benefits, hindi nila alam na may mga deadlines na kailangan i-meet para ma-maximize yung benefits nila. May mga cases na kung nag-apply ka ng late, may mga retroactive payments na pwede mo pa ring makuha, pero may mga limitations din dito na kailangan mo alam. Yung second common mistake ay incomplete documentation. Ang pension application process ay napaka-particular sa mga requirements, at kung may kahit isang document ka lang na kulang o mali, pwedeng madelay yung application mo ng months or even years. May mga specific formats na kailangan i-follow, may mga signatures na kailangan notarized, at may mga certifications na kailangan updated.
Ang problema ay maraming mga applicants na nag-assume na pwede na yung mga old documents nila, hindi nila alam na may mga expiration dates at specific requirements para sa bawat document. Yung third mistake ay hindi pag-update ng personal information. Kung nag-change ka ng address, civil status, o may mga new dependents ka, kailangan mo i-update yung records mo para ma-adjust yung benefits mo accordingly. May mga cases na mga senior citizens na pwede sana makakuha ng additional benefits dahil sa changes in circumstances, pero dahil hindi nila na-update yung records nila, hindi nila na-maximize yung potential benefits nila. Ang fourth mistake na napaka-common ay hindi pag-understand sa mga optional benefits na available. Maraming mga senior citizens na focused lang sa basic monthly pension, hindi nila alam na may mga additional programs na pwede nilang i-avail. May mga housing assistance programs para sa senior citizens, may mga livelihood programs na nag-provide ng additional income opportunities, may mga educational assistance programs para sa mga grandchildren nila, at may mga recreational programs na nag-enhance ng quality of life nila. Usapan naman natin yung mga advanced strategies na pwedeng gamitin para ma-maximize yung pension benefits. Una, yung strategic timing ng retirement. Hindi lahat ng mga senior citizens ay dapat mag-retire agad pagka negatibo 60 o 65. May mga cases na mas beneficial kung mag-continue ka pa ng work for few more years para ma-increase yung contribution mo at subsequently ma-increase din yung monthly pension mo. May mga calculations na pwedeng gawin para ma-determine kung ano yung optimal retirement age mo based sa financial situation mo. Pangalawa, yung family planning aspect ng pension benefits. Kung may asawa ka na senior citizen din, pwede kayong mag-strategically plan kung paano ninyo ma-maximize yung combined benefits ninyo. May mga cases na mas beneficial kung isa lang sa inyo ang mag-apply sa certain benefits, habang yung isa ay mag-apply sa ibang set of benefits. May mga spousal benefits din na available na hindi common knowledge sa maraming mga couples. Pangatlo, yung investment aspect ng pension money. Maraming mga senior citizens na once na-receive nila yung monthly pension, ginagastos nila agad yung buong amount. Pero may mga investment opportunities na specifically designed para sa senior citizens na pwedeng mag-provide ng additional income. May mga low-risk investment options na government-backed, may mga cooperative investments na nag-provide ng steady returns, at may mga small business opportunities na appropriate para sa senior citizens. Ang mga legal aspects naman ng pension benefits ay important din na madiscuss. May mga inheritance rights na connected sa pension benefits na hindi maraming tao ang aware. Kung ikaw ay pension recipient at may mga dependent ka, may mga specific ways kung paano ma-protect mo yung rights nila sa benefits mo.
May mga cases din na kung hindi mo properly na-document yung mga beneficiaries mo, pwedeng mag-complicate yung benefit transfer process. May mga fraud prevention measures din na kailangan mong alam bilang senior citizen. Maraming mga scammers na nagta-target sa senior citizens na may pension benefits. May mga fake programs na nino-offer, may mga fake documents na pinapabayad, at may mga fake representatives na nag-o-offer ng services na hindi legitimate. Kailangan mo alam kung ano yung mga red flags na kailangan mo ay watch out for. Ang technology integration naman sa pension system ay naging significant factor na din ngayon. Maraming mga processes na pwede mo na i-access online, may mga mobile apps na available para sa pension-related transactions, at may mga digital payment options na mas convenient at secure. Pero para sa mga senior citizens na hindi familiar sa technology, may mga assistance programs din na available para matulungan sila sa digital transition. Yung community support aspect naman ng pension benefits ay hindi dapat ma-ignore. May mga senior citizen organizations na nag-provide ng group activities, may mga community centers na nag-o-offer ng services specifically para sa pension recipients, at may mga peer support groups na nag-help sa mga bagong retirees na mag-adjust sa retirement life. Yung networking with other senior citizens ay napaka-valuable din para sa information sharing at emotional support. Ang geographic considerations naman ay important din, especially para sa mga senior citizens na nag-relocate after retirement. May mga differences sa implementation ng pension benefits depending sa location mo. May mga local government units na nag-o-offer ng additional benefits para sa senior citizen residents nila, at may mga regional variations sa mga available services. Kung nagplan ka mag-relocate, kailangan mo ay research kung ano yung pension-related implications ng move mo.